Magandang araw mga kaibigan. Uh, bigyan natin ng reaksyon itong post ni Joey De Bebre. Sabi niya, mainit ulo ni Tita Korina sa luxury cars sa Congress. Kaya bang ipatawag sa TRICOM? <laughs> Okay, so I don't know kung kailan itong statement ni Korina Sanchez kasama niya si Pinky Webb. Pinag-uusapan nila mga luxury cars. Ang ganda ng <laughs> dating. Okay, pakinggan natin sila.
Masaya na ako sa luma kong kotse as long as it's well-maintained.
Yeah.
Hindi kasi ako conscious sa cars, but I'm sure that Ferrari is something else. At pag binigyan ako ng ganyan libre, hindi ko syempre tatanggihan.
<laughs> Akala ko sabi, sabihin mo, syempre hindi ko tatanggapin.
<laughs>
Ay, hindi, hindi ko tatanggihan.
Hindi mo pala.
Tapos ibebenta ko. And then donate it to charity.
Ayun, tama.
Wow, wow.
Ay, very good. Oo.
<laughs> Oh.
Pero marami kasi din talaga mahilig sa luxury cars. No harm, di ba?
Yes, and and there's more and more of them in Congress.
No problem with that. Ay!
Congress.
<laughs> Yes, go to the parking lot of Congress.
<laughs> Ay ko.
That's what they said.
Itago naman.
Ha?
Itago naman.
Aba, eh kung sa marangal naman na paraan niya nabili, bakit itatago?
Ah, pero nasa, di ba, you should live a modest ano, life pag ikay isang public official. Good luck!
Is that, uh, is that in the <laughs> Constitution? Sabihin nila, well, it's not unconstitutional to have a luxury car. <laughs> Oh.
Dahil binili ko naman sa sarili mong pera.
Oo, di ba?
Oh, basta make sure sarili mong pera.
Sana all.
Wala ko.
Ma- ako masaya na ako sa ma- ako masaya na ako sa luma kong kotse as long as it's well-maintained.
Uh, ulitin natin ha.
Yeah.
Hindi kasi ako conscious sa cars, but I'm sure that Ferrari is something else. At pag binigyan ako ng ganyan libre, hindi ko syempre tatanggihan.
<laughs> Akala ko sabi, sabihin mo, syempre hindi ko tatanggapin.
<laughs>
Ay, hindi, hindi ko tatanggihan.
Hindi mo pala.
Tapos ibebenta ko. And then donate it to charity.
Ayun, tama. Ay, very good. Oo.
<laughs> Oh.
Pero marami kasi din talaga mahilig sa luxury cars. No harm, di ba?
Yes, and and there's more and more of them in Congress.
No problem with that. Ay!
Congress.
<laughs> Yes, go to the parking lot of Congress.
<laughs> Ay ko.
That's what they said.
Itago naman.
Ha?
Itago naman.
Aba, eh kung sa marangal naman na paraan niya nabili, bakit itatago?
Ah, pero nasa, di ba, you should live a modest ano, life pag ikay isang public official. Good
Correct.
Is that, uh, is that in the <laughs> Constitution?
luck!
Sabihin nila, well, it's not unconstitutional to have a luxury car.
<laughs> Dahil binili ko naman sa sarili mong pera.
Oh. Oo, di ba?
Oh, basta make sure sarili mong pera.
Sana all.
Make sure.
Ma- ako masaya na ako sa
Ang galing ng pagkabitaw. <laughs> Uh, it's not unconstitutional to have a luxury car.
Sabi naman, wala namang nakasulat sa konstitusyon na bawal. Kaya lang, make sure na galing sa iyong sariling pera ang pinambili mo ng luxury car. Okay? So, <laughs> mainit nga. Marami daw nakaparking sa Congress. So, ginugol ko, sino yung mga kongresista na napapabalita na may mga luxury cars. Nako, nakaka, ano, hindi ko na lang babanggitin yung mga pangalan. Uh, <laughs> ayoko na, basta naging issue yan. Luxury cars, ano pa yan? Mga branded bags, mga branded na relo, na millions of pesos. Relo pa lang yan, ha? Mga branded na bags, millions din, ano pa, sapatos. Mm. Grabe, so, ano ba yan? Modest life ba yan? Yung magkaroon ka ng millions, uh, bag pa lang, sapatos pa lang, damit pa lang, uh, relo. Then of course, luxury cars, eh, talagang mahal, okay? Hindi talaga masama magkaroon ng luxury car o mamahalin basta galing sa iyong sariling sikap, huwag lang sa pera ng taong bayan. Okay. Uh, may pamangkin ako. Hmm, sinerte sa online business. Nako, biglang bumili ng ano, hindi naman luxury car, kaya lang sports car. Yung Mustang Shelby. Uh, millions din ang pagbili niya. Nakaparking lang sa aming bahay. Naawa ako kasi hindi siya mas, masyadong marunong mag-drive, yung pamangkin ko. Tapos nasa Manila siya, naka-base. So, naawa ako sa kanyang sports car na Mustang. Talagang eight cylinder. Tapos, uh, so paminsan-minsan, nilalabas ko dahil naawa ko eh. Nako, pagparada ko ngayon sa, kakain ba ako sa Eat All You Can na restaurant, nako, lumalapit ang mga tao. Nagpapapicture, tapos grabing ano nila, kala ko, sinasabi ko kagad, hindi sa akin yan ha. Eh, drinave ko lang dahil kawawa, hindi nagagamit sa aking <laughs> pamangkin yan. Baka akala nila sa akin yon yung Mustang na sports car. Kaya lang ang sarap, ang sarap i-drive. Uh, masarap yung feeling na nagdra-drive ako ng Mustang sports car. Kaya lang <laughs> hindi akin. So, nako, yung tanong ni Joey Di Pibre, kaya bang ipatawag ng TRICOM? I don't know. <laughs> I don't know. Uh, ano ba? Magbasa lang tayo sa mga comments. May mga comments na ba dito? Hmm.
Sabi, Romel Lopez Danao. Nako, huwag niyong i-level si Korina sa mga kahunghungan ninyong D D S vloggers para kayong kinumpara ng pikat at ibong tarat. <laughs> uh, Mary Grace Piate. Inggit sila kay Chris Gretchen Pulido kasi naka-Ferrari. Na? Binubuli nila kasi yan si J F dati sa T V Patrol. Bitangkor Bonbon Francisco, marangal nga naman, taxpayers money, palihim na nakaw. <laughs> Nete, sabi niya, sana may video sa parking area, bilangan natin lahat ng luxury cars na nandun. How much kaya ang total? Emma Rojas, mga legal na magnanakaw. Mm. Uh, City Aina Alexander, Joey Di Bevery, madam, wala bang makakuha ng photo sa parking lot na yan? Uh, na-curious lang ako. Okay, so salamat mga kaibigan sa inyong palaging panunood sa ating mga videos. Nagkakaroon tayo ng income sa channel na ito dahil sa inyo. At ang ating income, tinutulong natin sa Tribong Talaandig sa Bukidnon. Namimigay tayo ng libreng yero at pako sa tribo para makapagpatayo sila ng bagong bahay or ma-repair nila ang kanilang sira-sirang bahay. So, panoorin nyo ang video na ito, kabalikat kayo sa pagtulong. Sana ituloy nyo lang ang panonood sa ating mga videos, lalo na yung hindi nyo pag-skip ng ads.
Una ni balay ni Angkol nga gatuluan og iya nang gaya tangtangon ang sen. So tanawa ang lansang daan naman dahil nga kuano nagsunga na daan. <laughs> Ay gora ka pang ibuto na lang. Ay kuan naman gud kayo lata na gyud kayo ang ngero. Ang gitangtang. Mm. Sige, gatop na gyud si Angkol. Oh. Ga kuan na gyud siya kanang ga lansang na sila sa atop. Oh, tuas tulo sila ka buok. Oo. Oo, Angkol. Mm. Oo. Angkol, dili na gyud mo matuluan kay bago na mong balay. Oo, maayo na kayo nga kuan na. Oo. Naa na mo'y atop nga bag-o.
Oh, dali ra gyud na ninyo mo man kay kuan, daghan mo ga tabanga tulo ka buok. Oh, mo na ni ang balay ni Uncle, nagatop na gyud siya. Ug magdali siya kay hapit na man pud mo ulan. So, diri na daw sila karon, magdali siya nga mao maning atop kay diri na sila karon mag magkuha na lang sila og salog nila.
Ay!
Oo. Unsa Uncle, di ma Oo, diri na mo karon maka Uncle matulog.
Dire ra mi karon matulog, mauman.
Oo, at least mao man ang atop ba? Oo. Hapit naman mo ulan. Oo. Dali ra man sada ni mo man kay tulo mo ka buok nga gatabanga. Oo. Oo. Basta magtinabanga trabaho, dali ra gid mo man. So dali-dali ra gid ni nila mahuman sa pag-atop. Oo. Mao ni ang kanang balay ni Uncle nga iyan ang gitangtang ang atop. So nagatop na siya og bag-o. O karon kining magdali si Uncle nga mao man ni niya kay diri na daw sila karon matulog. Ah, at least nga dili na daw sila matuluan. Oo. Sige Uncle, salamat. Oo. Ah, oo.
Salamat sa Ginoo.
Oo, makabalay na gyud mo.
Sakto nga balay.